Sa May twelve, araw ng eleksyon, hanapin agad ang number ninety-nine Pinoy Ako sa likod ng inyong balota. Mas mapapabilis at mas mapapadali ang inyong pagboto kung unahin niyong piliin ang isang party list sa likod ng inyong balota. Madaling tandaan, number ninety-nine Pinoy Ako. Hanapin agad, number ninety-nine Pinoy Ako sa gitnang bahagi ng ikatlong hanay sa likod ng inyong balota. I-shade po ng buo at maayos ang bilog sa tabi ng number ninety-nine Pinoy Ako. Isa lang ang dapat mong piliin. Kung dalawa o higit ang iyong sinishade, magiging invalid ang inyong boto. Matapos mong iboto ang number ninety-nine Pinoy Ako para sa party list, saka mo naman piliin ang iyong mga senador at lokal na opisyal para sa inyong lugar. Bantayan natin ang ating boto at siguraduhin maayos ang bilangan. Ang bawat boto ay mahalaga para sa ating kinabukasan. Sa May twelve elections, unahin naman na natin ang party list. Hanapin agad ang number ninety-nine, Pinoy Ako sa gitna ng ikatlong hanay, sa likod ng balota, at iboto ito. Pag tama ang boto, tama ang bukas.
This political advertisement has been paid for and by Pinoy Ako Partylist, Atherton Place, Roces Avenue, corner Tomas Morato, Quezon City.